Hi! I-flex lang nako ang akoang mat from Cebu gikan sa akoang cousin nga si Roxanne. Oh, ako ni siyang ipakita ninyo, guys. So it's time to work out again kay murag nibugat na jud ang atoang lawas, no? So iya akong gidalan ani para ay sa tong nahulog. Para sa akoang workout exercise ang mat. See? Dako siya, guys. Mm. Thank you langga for this. Then, naa pa gyud siya. Kon siya. Na siya rubber. Ipagapinan pa jud ko niya rubber para sa akoang squat. Mm, pink kaayo. It's time to work out again. Thank you, thank you so much, Langga Roxanne Pasco. Bye! Thank you for watching.